Dapat ang ano ko kay Bajing, kung gusto niya kunin yung dalawa, kahit doon muna sila ng ilang araw. Kung ano, uuwi naman sa akin siguro. Kung hindi sinasaktan ni Bajing, susubukan ko ngayon sila
Tutok po kaya.
Ayun!
Bajing.
Yun! Yan ang pakinggan mo ko.
Oh.
Halimbawa, kinuha nila yung dalawang bata na yan. Halimbawa, sumama sa kanila ngayon.
Ito, maganda yung ano. Ito na, okay na.
Pangaral ko po yan.
Ngayon, hintayin ko ng ilang araw, mga 2 araw.
Pangaral ko yan.
Nay! Doggy. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ba't walang sumasabay? And a Happy New Year. <laughs> Parang ang lungkot nyo naman, kuya.
Merry Christmas po. Ay talaga pong mga malulungkot kami. Medyo, sabi ko sa estudyante ko, huwag ka muna pumasok.
Oh, bakit to?
Nanay, may assignment kami ngayon.
Oh.
Ganun. Ano po ba ang ating paglilingkod?
Ako po yung dapat magtanong sa inyo, bakit niyo ako, anong kailangan nun natin pag-usapan?
Eh, medyo, sabi ko nga, si Bajing po kasi napunta rito. Pwede ko kayang si Bajing eh, magkausap-usap na kami kasi nagdesisyon na rin po siya.
Bakit to? Na?
Na itong araw. Eh, tingnan niyo po yung bahay. Hindi.
Hmm.
Ako po, ang totohanan ng isang araw, muntik na lang akong naitakbo. Ito ko, para akong malulumpo.
Hmm.
Eh, lagi na lang ba naman itong mga manugang ko, yung mga anak ko, Apple, matanda na si nanay.
Oh.
Alam kong mahal na mahal ka ni nanay.
Hmm.
Eh, ang hinihingi ko lang ay ka sa'yo, Apple, ang hinihingi ko lang ay ka, Apple, ang pagbabago mo.
Dito tayo na eh. Oh. Hmm.
Sabing ganon. Eh, ang problema nga ay ka, Apple, ano ba ang dapat kung, ano
Yeah. Nay, dito kayo masakit dyan. Dito.
ba ang dapat na makikita eh ka na pagbabago mo, Apple?
Hmm. Hmm.
Makikita ang bahay. Tingnan niyo naman po.
Hmm.
Una po sa lahat, ako po'y nahihiya na po ako sa mga katekrabe at sa mga aking mga kabro.
Hmm.
Ang inaano ko, ako po'y talaga, para bang hindi niya binibigyan ng kahalagahan ba yung pangarap ko sa kanya. Yung sabi ko'y maglinis, ang mga bata. Natututo na po talagang medyo, talagang hindi po ka nais-nais.
Hmm.
Nakita raw ng Rosalinda ko nung isang araw.
Yeah.
Talaga po talaga, bagamat napakapangit. Eh, inaano raw po sa akin, ginaganon, ganon.
Ay!
Hmm.
Pandi-SW na talaga ho. May contact na po ako.
Oo.
Baka pwede pong kausapin niyo muna si Badjing ngayon. Tawagin niyo po rito. Antayin natin kasi si Apple po medyo nagsiselos. Ilagay na po natin sa maganda yung mga bata.
Oo.
Eh, kapares niya kay Ate Bless, ang lakas mong mangutang. Sinasabihan po ako. Eh, sabi ko, huwag niyo nang bigyan. Tsaka una sa lahat, ba't ganun?
Hmm.
Sabi ko, pinagagalitan ko nga. Lalo yung ating pinuntahan na may tindahan doon. Sabi niya, Maring Helen, alam ko talagang matulungin ka, puro itama mo naman.
Hmm.
Tumingin tayo sa ayos.
Oo.
Kaya nga nagtaka nga ako nung nagpunta rito si Badjing, na sabi nga ni Badjing, ang mga bata naman kako, Badjing, daanan mo naman, huwag mo naman kako anuhin.
Hmm.
Dinaanan naman na yung mga bata. Eh ngayon, eh medyo hindi rin naman dinaanan. Sabi ko nga, anong dahilan? Kaya po, ang sabi po sa akin, pagkang araw po dumating kayo, eh, puntahan daw po si Sia.
Oo.
Eh, ngayon po, ang naanuhan ko, kaya nga po, nagpapasalamat po ako sa inyo at sa mga kaTechRam. Sana naman mga kabro ko sa mga guardian, sana ho'y maunawaan niyo ako sa aking pasya. Eh, ang desisyon ko na talaga, si Badjing, eh medyo, siyempre, kapatid po ng mga bata yan eh.
Oo.
Natural po, siyempre, ama naman yan. Eh, nag-usap po kung ano ang maganda. Kaya hahantayin ko po sana, pakipuntahan niyo na lang po muna si Badjing doon. Baka sabihin naman po na binaspas naman po siya.
Oo. Oo, ginagawa po kami.
Eh, yan po, si Apple, medyo nagpapaalam sa akin. Sabi nga, maglilinis-linis daw po siya. Ay, doon sa kabila, na makaraos sa pangangailangan.
Oo. Hmm.
Eh, sabi ko, sige ka ako, bahala ka. Puro ka ako, number one ang mga bata.
Oo.
Anuhin mo mga bata. Eh, wala po. Eh, baka naman po pwede na pakikuha na lang po kaya si Badjing para ano po yung
Doon ho muna, kausapin ko ho muna siya.
Opo. Tapos, opo.
Kung ano po yung napag-usapan niyo. Hmm.
Eh, ako naman po, umaano lang naman po ako sa magandang disiplina.
Hmm.
Kasi po, wag na natin antayin lumala.
Oo.
Tsaka ako po talaga sa totoo lang, kapares po ang aking mga anak. Kita nyo, halos hindi na ako nila pinapansin.
Yan na po yung tingin niyo talagang ano, Nay. Gusto ko lang pong maano yung napag-usapan namin. Si Pastora po tsaka si Pastor, binibigyan siya ng pagkakataon na bigyan daw po natin pala siya ng pagkakataon ulit sa tingin po niyo.
Hindi, eh, kayo po ang ano po kaTechRam. Puro hinihingi ko lang po sana na sana naman maging totoo, mabuti, tama.
Hmm.
Eh, kasi medyo mahirap na pong mag-ano. Eh, sabi ko nga, eh, sumundo ang pumunta ho rito yung mga laksina.
Hmm.
Sabi niya, "Mare, eka ganito, ganito, ipababarangay kita." Anong dahilan? Eh, yung mga bata eka nagkakalat sa karsada, eh, hindi ko na nga eka sakop kung halimbawa maano.
Ah.
Eh, kapares ho kahapon, si Maring Emma, kinausap mo naman po ako diyan sa ano, ang taas eka Mare ng kilala ko sa'yo.
Hmm.
Bakit parang babagsak ka? Ikaw lahat ang sisisihin ko. Madadamay ka, pipetisyonin kita. Bakit? Anong dahilan pipetisyonin mo ako? Sa mangungonsinti mo eka, eh hindi ka ako. Hindi. Hindi ka ako ganun. Sabi ko ganun sa kanya. Ako, nagmahal ako ng tao, mahal ko talaga.
Hmm.
Kaya nga sabi ko, nagdidisiplina ako yung tama.
Hmm.
Kasi para pong nalalantang gulay na po ako eh. Pagka, tignan niyo ho yung bahay.
Hmm. Ah, naintindihan ko po. Wala. Ako na po. Mm.
Pakipuntahan niyo kaya si Bajing. Ay, si Bajing. Bajing.
Ah, sige.
Kasi ang mga bata nasasayang din po eh.
Pati ako na ano tuloy.
Hindi, ere po. Ere po ang, ito po, ito.
Yung bumbunan ko. Nay Apple, tignan niyo yung stress na binibigay niyo kay ano. Kala ko pong okay na po siya doon. Nakakasimba po siya.
Opo, okay naman po siya. Eh, sabi ko nga kay Apple, Apple, hindi na kita tinuring na iba. At natutuwa naman ako na kahit na paano, o nanay, minsan nga po, kikita siya.
Mm.
Eh, hindi ko naman po sana nakukunin, puro baka naman ako sa kakamagalit.
Mm. Mm.
Ayan, naririnig niya.
Ah.
Bibigyan niya po ako ng isang, yung parang pasalubong sa akin na ganyan. O, sige.
Mm.
Puro hinihingi ko naman sana kako, Apple. Mainam ka ako yan, medyo naghahanap-hanap buhay ka kahit na paano, kikita-kita ka ng kahit pakunti-kunti. Ang mga anak mo, ang dabis mong unahin.
Mm. Tama. Oo.
Pangalawa, ang paglilinis ng bahay, linisan mo. Kasi, siyempre, lalo ka ako pagka may mga tao, hindi tayo masyadong kahiya-hiya. Uy, nagbabago na eh kasi Apple dahil medyo ayos na yung bahay. Eh, hindi ko naman po mahawakan.
Ah. Mm.
Eh, ayan, di ba naririnig ni Apple? Galit na galit, inaabangan ako ng mga manugang ko at inaabangan naman ako ngayon ng tumberji ko.
Oo.
Eh, paano kay kananay kung wala ka na? Kaya nga kako, ipinakikita ko kay Apple yung magandang trabaho, yung magandang gawa. Oh, wag nyo na, oo, alam ko nanay, ikaw nanay, ano, kasi nanay ka na namin. Alam ko nanay na talagang mahal na mahal mo talaga si Ate Apple. Puro sana naman ay ka nanay, ang hinihingi ko, si Ate Apple ang tawag nila dyan eh.
Ah.
Nakikita ko naman ay ka nanay ang pagbabago. Puro wala.
Ah. Wala po.
Nay Apple, paano ba 'to? Nagulo na naman yung utak ko. Kala ko okay na eh. Saan ba ako lulugar? Doon ba sa napag-usapan namin doon o dito? Ano bang maganda? Nawiwindang na ako kaTechRam.
Eh, unang-una nga po, lalo po yung mga nagko-comment, okey na po yung ako'y nagpapasalamat at talaga pati mga nagko-comment naaawa na rin po sa akin.
Mm. Oo.
Eh, sabi ko nga, hindi ko pagsasawaan at hindi ko pag-aanuhan si Apple, ang hihingiin ko lang sana ang pagbabago niya.
Mm.
Yun lang ho, ang para sa akin. Ako sanay ako sa mga gulo ng bata, eh.
Ah.
Ang hindi ko nga lang kako ano, kako Apple ipagluto mo, Apple ipagsaing mo.
Ah.
Eh, pati nga ho yung mga kamag-anak nung kapatid ng mga lalaki nung mga bata na 'yan. Nagtaka ako't kinausap ako ng kasi nasa puso ko binabantayan ko nga yung mga bata.
Ah.
Pinuntahan ho ako talaga ni Badjing at ang sabi nga po, pagka nagpunta raw po kayo, eh, sana naman daw, eh, paanuhin nga raw po sa kanila para kung ano ang mapag-uusapan niyo.
Ah.
Hindi, ganito na lang lang.
O sige.
Ay, may sinasabi po siya.
Di ba pumunta dito ng gabi?
Mm.
Dapat ang ano ko kay Badjing, kung gusto niya kunin yung dalawa, kahit doon muna sila ng ilang araw. Kung ano, uuwi naman sa akin siguro. Kung hindi sinasaktan ni Badjing,
Mm. Mm. Tutok po kaya.
susubukan ko ngayon sila Kuya Badjing.
Ayun!
Yun! Yan ang pakinggan mo ko.
Oh.
Halimbawa, kinuha nila yung dalawang bata na yan. Halimbawa, sumama sa kanila ngayon.
Ito, maganda yung ano. Ito na, okay na.
Pangaral ko po yan.
Ngayon, hintayin ko ng
Mm.
Pangaral ko yan.
ilang araw, mga 2 araw, kung uuwi sa akin yung mga anak ko.
Yun, tama. Salamat, Apple, at ako yung Apple, pinakinggan mo.
Mm.
Yun po ang gusto ko.
Maraming maraming salamat.
Sinabi ko na rin kala Kuya Pastor. Sabi ko, Kuya Pastor ka ako. Ganito po ka ako iisipin ko ako mabuti.
Mm.
Alang-alang ka ako sa mga anak ko, dahil ka ako nga nag-aaral. Eh, dito ka ako, mahirap ka ako masakyan. Ngayon, kung gusto nila Badjing na kunin yung dalawa, bali si Bunso na lang ka ako maiwan sa akin, tetestingin ko ngayon si Badjing.
Mm. Yun, tama yun. Tama, tama.
Mm.
Salamat, Apple, no, sa...
Halimbawa, umuwi ngayon dito sa akin sila Alan tsaka si Bakla, nagsusumbang ganito ganyan, pinapalo ako. Doon ko ngayon masusubukan si Badjing kung talagang ano na.
Nay Apple, wag niyo nga anuhin doon sa mapapalo, ano man, kasi disiplina yun. Alam niyo kung anong problema ng mga bata. Malaki yung...
Kasi pag minsan din po kasi tatay, mabigat ang kami ni Badjing. Yung asawa
Ah, sobrang, sobrang bigat po ba?
nga niya, eh, sinusuntok niya eh.
Ay, naman.
Yan pa kaya mga bata na yan.
Hindi, ganito ah.
Oo.
Makasagot po ako, makasagot po ako.
Oo.
Apple, yung akin, ako ang totohanan, namamalo ako sa mga anak, sa mga apo ko, disiplina.
Mm.
Paano natin maitutuwid ang mga bata?
Sa masama nilang mga ginagawa.
Hmm.
Diba? Tingnan mo ang mga anak, ang mga apo ko. Nakikita mo kung paano pagdidisiplina ko. Hindi naman ako namamalo na sinasabing talagang sakit ng husto. Kumbaga, gulpe di gulat lang.
Hmm.
Nakikita mo ko, Apple, di ba?
Hmm.
Puro ko ako, Apple, ang papakinggan mo. Subukan mo. Subukan mo si Bajing. Siguro, sa pagkalapit sa akin nung gabi, hindi naman siguro mangyayari, Apple.
Hmm.
Kapares niyan, may binibida sa akin na Ate Helen. Alam ko, eka Ate Helen, kilala kita eh. Ako, Ate Helen, pasensya ka na sa lahat ng nasabi ko. Napakamali pala nung nasabi ko sa'yo, Ate Helen.
Hmm.
Puro eka, Ate Helen, yung mga bata na yan, eh siyempre, alangan naman eka, hindi ko eka, Ate Helen, pagalitan. Hindi ko eka, Ate Helen, hindi ko naman babangagin eka na babangagin mo na ano, di. Ano ba eka ang ano ko, kapatid ko yan. O sige, Badjing. Hihilutin ko si Apple, titignan ko kasi nagtatrabaho naman si Apple diyan kako kala Maring Indang, nakahatapan, nakakarakaos. Sige, hihilutin ko para subukan mo rin na alagaan yung mga kapatid mo. Eh, ala naman daw problema, doon daw nasa kanya, mga nakasapatos pa raw.
Hmm.
Subukan mo uli.
Hmm.
O baka naman yung desisyon mo na yon, total naman, medyo may trabaho ka dyan, o pag pumunta dyan, o di, wag mo naman kakampihan ka agad, tatanungin mo ang bawat isa sa kanila, di ba? O ngayon, may trabaho ko naman, ala naman din problema, ayaw mo yon, medyo ang mga bata matututo sa magandang disiplina.
Hmm.
Yan ang hinahangad ko, Apple. Matagal ko na, Apple, sinasabi sa'yo. Pinupuntahan mo ko halos gabi-gabi, magkasama tayo. Sabi ko, Paul, huwag mong ipagkait sa mga kapatid. Siguro naman kako, mahihiya yan dahil alam na sa akin kako pumapanik, puro pagbigyan mo yung mga kapatid. At saka yung mga kwento na ganyan, yung mga salita na ganyan. Sabi ko nga, ang Diyos ay nakakapagpatawad, tayo pa kayang tao.
Mm. Hmm.
Yan ang hinihingi ko, Apple, sa'yo. Kaya ang gusto ko, ako'y nagpapasalamat sa mga kaTechRam na dininig ang aking chat, na sana maitama po ang mga bata dahil sa pagpunta po sa akin dito ni Bajing.
Hmm. Oo. Oo.
Eh, baka po pwede po na pakikausap po si, puntahan po si Bajing para mag-usap-usap po rito, para po mapag-usapan na po kung ano po ang ikagaganda.
Ah, sige po, Nay. Opo, Nay.
Sana naman po, ang hinihingi ko po sa mga kaTechRam, ako po ay nagpapasalamat. Ngayon pong araw na ito, sana naman po malaman na ang solusyon.
Oo.
Sa pag po nasundo yung kanyang kapatid.
Ako humingi ako ng sorry kasi naghintay na pala ng matagal sa akin si nanay. May 1 week lang naman yata, Nay. Para may napag-usapan din ako kasi kami ni nanay na sa tingin ko kailangan munang makapag-isip ng maayos ng bawat isa. Ayaw kong mangyari na may isang araw may ganyang mga pangyayaring ano. Hangga't maaari, yung wala na lang nasasaktan. Kaya, Nay, pasensya na kung ano man. Medyo natagal lang po yung punta ko, no?
Opo. Kaya nga po ako, ayan po ang inaanuhan ko po sana kay Apple, isa pa to.
Mm.
Ilang araw ko na sinasabi sa kanya, una ka ako sa lahat, Apple, ang tumutulong sa'yo. Kahit man lang ka kung wala kang maimportang, halimbawa kapares yan, tinutulungan ka, mga pagkain, dahil siya naman ang nagbibigay sa inyo.
Mm.
Pag nagpupunta naman ka ako rito, Apple, para bang ako kako'y nanliliit at ako'y hiyang-hiya sa nangyayari.
Mm.
Kapares ka ako nung umalis ka, napakaganda ka ako naging usapan. Eh paano ka ako isang disgrasya na nakaalis na naman si kaTechRam?
Mm.
Saan kita hahanapin? Di para ka ako na baliw na nakahahanap, ang mga anak ko kako'y sunuran naman ang sunuran. Sa akin, ang hindi ko naman alam kung saan ka nagpunta.
Mm.
Dapat sana kako yung tumutulong sa iyo, Apple. Wag ganon ang gawin mo.
Mm.
Matuto ka kako, anak, magrespeto sa mga kaTechRam.
Mm.
Ngayon kako, Apple, kung ikaw ay magagalit, kung ikaw ay magtatampo sa pangaral ko sa iyo, bahala ka na.
Mm.
Puro kako totohanan kako, Apple, minahal kita na parang anak ko.
Mm.
At alam mo yan, pagka nakakarinig nga kako ako ng mga salita, ng mga ganon-ganon, dugyot ka, ganito ka, nasasaktan ako eh. Puro nakikita ng mga tao.
Mm.
Puro kung nakita ka ako ng mga tao na ikaw ay nagbabago, wala naman dapat ka akong issue sa'yo. Tuloy.
Mm.
Yan po ang sinasabi ko po sa kanya. Eh, ang hinihingi ko po sana sa inyo, ako'y nagpapasalamat po uli sa inyo, kaTechRam, na dininig niyo yung aking ano.
Nga po.
Pakikuha na lang po si Badjing para po matapos ako.
Ah, sige po, puntahan ho muna namin.
Opo, opo.
Sige, Nay.